Gusto mo to, Lady M?
Gusto ko yan. Paano lang?
Hulaan mo.
Anak. Ay, ay, yung isang version.
Wala na Gcash.
Alam ko na, di ba?
Ibang version. Hey! Elenita, Razyland, shout out everybody. Shout out sa mga nasasapian dyan. Lumabas kayo sa katawan. Bilan! <clears throat> Kayo pong na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo tunay na kalagayan ko. Tao po, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran? Mataas na pader, pinapaligiran at nakapila mga mamahaling sasakyan. Mga pantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabaro. Lumakas man ang ulan ay walang butas ang bubong, mga plato't kutsara na hindi kilala ang toto. Ang kanin ay simputi na gatas na nasa kahon, at kahit hindi Pasko sa lamisa ay may hamon. Ang sarap siguro manira sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang taon na mamay-ari ng isang upuan na pag may pagkataon pinag-aagawan, kaya naman hindi nila pinakakawalan. Kung makita ko lang, siya ay aking sigawan. Kayo po na nakaupo, hey! Subukan nyo namang tumayo, hey! At baka matanaw, at baka matanaw ninyo tunay na kalagayan ko. Mawalang galang na po sa taong nakaupo. Alam niyo bang pagtakal ng bigas namin ay di puno? Ang dingding ng bahay namin ay pinatagpi-tagping yan. Sa gabi ay sobrang init at tumutunaw na yelo na di kayang bilhin upang ilagay sa inumin. Pinakulong tubig sa lumang takuring uling-uling, gamit ang panggatong na inanod lamang sa estrero na nagsisilbing kusin sa umagay aming banyo. Ang aking ina na may kayaman ng isang kaldero na nagagamit lang pag aking ama ay sumeldo. Pero kulang pa rin ulam at tuyot asin. Ang singkwenta pesos na maghapon pakakasyahin. Di ko nga alam kung talagang maraming harang o mataas lang ang bakod na nagbububulag-bulagan lamang po kayo. Kahit sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpalinaw ng mata nyo. Kaya huwag kang masyadong helatek. He!
He, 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 he. <laughs>
Parang may kabayo lang ah.
Bato, bato sa langit, ang matamaan ay huwag masyadong marites. He! Huwag kang masyadong marites. Pag nahulaan si Marites, may one hundred chicas si Lady M. Hey! Huwag kang masyadong halata, Lady